Pinaka-challenging sa aking
Oh, yan, mag-video kayo ngayon.
Eh.
Hindi ka mag-TikTok dapat.
Atento L J ha, atento.
Titingin sa kinalakaran.
Dami ang girl.
Tal, tal, mag-ano ka nga?
Magpatanga-tanga ha. Yeah, umuusok.
Ay, babae.
Time check! Oh, anong oras na? Anong oras na? Oh, thirty-three ah.
Guys, nag-i-start tayo. Team Sapatos ay muling sasabak sa gera.
<laughs> Parang newscaster ah.
Eto na.
Lang. Allora andiamo, dai, su.
Ah.
Saan, saan, saan?
Ganon din, maghiwalay lang tayo dyan.
Lorenzo, Lorenzo.
Lamo patag.
Ano ga?
Ito talaga mga gusto natin gawin sa buhay eh.
<laughs> Oh, sinabi kasing mangingisda na lang, may pagsama pa.
Pahirapan.
<laughs>
Dito na tayo.
Ayun pa yung pupuntahan natin, oh. Ayun, oh, yun, oh, dun.
Nakita mo yung tuktok na yon?
Ayun, ang pupuntahan natin.
Doon tayo pupunta.
Diyan pa.
Oo.
Yes.
Kalahati pa tayo
Mm.
Oo.
dito.
Ang aking anak na maarte. Tumawid, tawid, tawid. <laughs>
Ay. Paiwan mo. Eh, ito ba?
Bye-bye.
Ano yung mga dito si Jackie?
Dahil, dahil mong dada. <laughs> Ang daming daday. Ang daming daday.
Ayun. Pag ako'y nadapa, okay, okay.
<laughs> Okay, dami ang k. Ayan, ay makita.
Wala, ba't dami ng bato? Gami ang patakaw ninyo.
Hmm. <laughs> Mga Ito ha.
Kaya, eh, sige! Ginusto mo yung bata ka, ha?
<laughs>
Sabi matulog ka na lang eh. Sabi nung mag...
Sinabi ng umarte na lang sa bahay.
Sa banyo.
<laughs> Ay ga, ay baga. <laughs> Ano?
Eh, atenta L J.
Erika!
Nagmaya na kayo pahinga. Hindi, ang ito.
<laughs>
Dami ang grrr.
Sige. Salamat, Enzo. Salamat, L J.
<laughs> Ay! Tayo na. Apaka-plastic! Apaka-plastic! <laughs> Ay, pamahal-mahal ko pa eh. Mag-wish ka na! <laughs>
Sana ay tumama tayo sa grata!
Ikaskasin mo na yan! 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 <laughs> Para tumama na! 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 <laughs> Ayan pa ang pupunta namin.
Unti na, ay.
Ayan.
Nasaan na yung kasama natin?
Andun na ata.
Balik na.
Wala rin ako. Wala naman ako bumigay ng ano sa inyo.
Ang alin?
Saan ba? Di na?
Oo, dyan.
Oo, sa papalis telepono. Aga ba?
Yan, sige. Arting L J.
Almusal ka.
Bravo. Ay, video mo ba yung mga na ano? Ari mga gapang na ari.
Oo, tama. Hindi ko na naman ako yung pera nasa kaseta. Hindi ka na ako wala akong tingin ay.
Ay, pwede, hindi din ako gawa nila.
Pagod na ang aking prinsipesa. Ay, so, chichirya.
Hindi, umihi na to.
Pagod na ang prinsipesa ko. Mamaya. <laughs>
Ay, pato dyan.
Yakat ning.
Sabi ko na, nag-video.
Akyat. Papakita natin kay Amasol. Ayan, dalawa.
Questo è settecentocinquanta.
Oh.
So,
Sure mga kabi. Malapit na ba, tol? Ay. Gumagawa ng ano. Video music. Bye. Isang harap nga dyan, tol. Pak. <laughs>
kaya pa?
Ano ka? Ay, nakalula. Ay. Diyan na kayo pupunta, oh. Malapit na. Ayan na, oy. Okay, akyat, tol. Ikaw na, L J. Next.
Atenta kayo ah.
<laughs> Ay! Ay! Bye! L J. Three! Oh, tangin na buhay pa! Kompleto pa! <laughs> Talo pagpadaos-dos na lang pa, pabalik. Yay! L J, huwag kang umiyak. <laughs> Bleh.
Tingnan niyo muna kung okay. Habang kayo nandiyan.
Neng, ano, iyak? Sana nakabili na na si Chinesi, no? Ikaw, so.
Saan kaya ang Jollibee din eh?
Ano?
Ay, may bubuyog, may bubuyog!
Isa pa, uulitin ko. Wait lang.
Huwag lang pakalayo. Ay, dito.
Guys, pakita mo kay Mama Sol. Hello.
Kayong pamilya, pipicture ako kayo dyan.
Picture na lahat na.
<laughs> Oh. Time check, ten thirty, pababa. Bye!
Para kami hindi na nakarating sa likod, malayo na nga kami.
Sinabi na kasing dadalhan na lang. Ay, pagsama pa. Mm. <laughs> Ya, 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 ya. Ay, ang, ang cute niya tignan dyan.
Four! Ako'y four!
Nice.
Nine! Eleven!
Kaway, kaway! Ang ganda niya tignan dyan, B.
Oh, bakit? Baka pag inabutan kita dyan.
Ang ganda niya tignan dyan. Jaya, kaway! <laughs> Gi pa, akyat pa. <laughs> L J, kaway, kaway, L J! Ay, iyak muna, iyak muna. <laughs> Pabalik na. Pagor na. Asan na anak ng mayor? Pabalik na, asan na anak ng mayor? Ah, boy pa. <laughs> Ang tibay ng anak ng mayor. Time check, pahinga muna.
Ano? Kaya pa ba today? Woo! Layo pa oh, pabalik. Kaya pa ba, Erika?
Ako, isang type na lang.
<laughs> Bibigay na ang tuhod. <laughs>
Hindi ko na. Pwede na ba ako? Suko na ako.
Ay, layo pa. I love you. Yaman mo na yun, malaki na yun. Ayan na magjowa. Ah, mamiya, layo pa. Tuwan-tuwa si Inday! Malapit na! <laughs> Hmm, tangina kung kailan pabalik. Doon pa nagbaston. <laughs> Ago kayo ah. <laughs>
Ayun. Ano nangyari sa akin ah?
Ay, ang galing na L J oh. Nakita niya yung pang-expert oh. L J! Nakabalik!
Ang magkapatid lang kami sila. Parang siyang height eh.
<laughs> Oh, pagod.
Ayaw. Kunin na lang. Okay.
Pagod. Ang subo.
Yan na, basurahan.
Mm.
First bite! Ikaw muna, ikaw muna. Ako na. Nice first bite.
Team Sapatos! We did it!